Mga idol, magche-check up tayo ng ating truck mga idol at medyo may problema ang ating truck. Itataas no, for this video. Mga idol, ayan, tataas natin ang ulo. Ano? Sige na, oh, go. Ayan, tataas. Sige. Sige, taas. Sige, sagad. Ayan. Check upan natin kasi nagkakaroon ng problema. Ayan, no? Painanti. Check upin mo.
Hotdog.
Check upin mo, anong problema yan?
Ako may problema eh.
Kasi mayroong lumalagapak dito siya, lumalagapak eh. Hindi malaman kung anong lumalagapak. Paikutin mo yung ilis eh. Tingnan mo yung ilis eh.
Matigas yan.
Matigas talaga. Matigas talaga yan. Eh, ano yan. Ang problema natin mga idol, yung stick niya ng langis ay bumubulwak. Dito sa langis. Ito oh. Ano yan? Ano? Naikot? Naikot siya? Ano sira? Ano sira?
Hindi mo alam eh.
Tingnan mo kung ano sira. Dito siya nalagapak eh. Di, ako anong problema. Tingnan mo kung ano sira. Paikutan mo nga ilis eh. Ang lambot ng ilis eh. Ang lambot niya, no?
Tigas?
Hindi, iya sa ilis eh, kailangan yan.
Tigas.
Matigas yan.
Lambot.
Kapag umaandar yan, kapag pinatay mo, antimano, stop yan. Hindi siya pwedeng pag pinatay mo, naikot. Kasi yan ang mag-iinit ng tubig, mag-overheat. Kaya kumakalampag yung aming makina. Ang tanong ko ano problema. Yan. Ano mekaniko? Anong problema? Check upin mo. Ano problema ng truck? O bakit tumatago ka dyan? Ka tumago. Ano mo nga nito ito? Itong ano yan, pambel.
Wala.
Dito siya nalagatak, di mala kung ano. Paikotin mo pambel. Yan, birahin mo. Sige, pandarin mo.
Aw!
Ano? Sus, para Yusip na tao to. Ano pinagagawa mo dyan? Paikutin mo.
Papaikot yan eh.
I.
Tigas oh.
Ay, matigas talaga yan. Birahin mo, pandarin mo. Paikutin mo.
<laughs>
Itong nakuha kong yung mga mekaniko, di yata ito marunong eh. Mekaniko ka ba? Ha?
Masyado naman.
Anong malaki? <laughs> Hilahin mo.
Tigas. Tigas yan.
Ha?
Tigas yan. Ikot na maya pag
Oh. <laughs>
Ano iikot basta-basta eh. Paano nalagatik to, no?
Ay.
Bali sa puli.
Na kalampag. Ayan, sige, masyadong ano siya.
Wala, matigas.
Ha? Hindi na magagalaw yan. Sa water pump. Yan, nandito tayo. Tingnan tayo. Yan mga idol. At ito ang problema dito sa langis. Pag nag-aandar ay ano, bumabalik yung langis paakyat. Ibig sabihin, meron dyan na ano yan, na problema sa piston.
Ganyan.
Kasi hindi pwedeng yung langis ay babalik sa stick. Yung sa may sukatan, bumubulwak. Ay, papaandarin natin kung ano problema. Paandarin natin. Tingnan mo kung papaandarin ko ha. Para makita natin yung tunog ng makina.
Alright.
Ay mga idol, paandarin natin at tingnan natin kung anong problema ng ating truck. Dito tayo sa taas mga idol. Ayan. Ayun, makikita nyo sa baba. Ayun mga idol, oh. Rinig na rinig nyo yung ingay ng, ha?
Hello.
Yung kalampag, oh.
Hello na yun eh.
Mga kalampag.
Hello.
Ayan, masyadong kumakalampag. Makina, oh.
Wala dito yan.
Oh, lakas ng tunog.
Ano?
Oh, baka may tama ang piston niya.
Parang ganun yan, oh.
May tama, tapos ito pa yung problema yan. Malakas. Bulwak, lakas ng bulwak, oh. Yung langis. Patayin mo, patayin mo dito. Patayin mo. Hilahin mo dito, hilahin mo yan. Hilahin mo, patay.
Ano?
Patayin mo, patay. Oh, ayan, lakas ng kalampag. Ito ang problema. Tapos yung langis, ang lakas ng ano niya, bulwak, oh.
Sa piston yan, mo. Sa piston, no?
Hmm?
Ano ko, hindi man ganyan maligalitik eh.
Yon lang ang masaklap na nangyari sa atin dito.
Mahaba katawan at saka
Nasa ano kami silang problema natin kung paano natin gagawin. Ito yung mekaniko ko.
ito yan, nandito yan, oh.
Ano problema?
Yeah.
Ha?
Piston.
O, mekaniko, ano problema?
Piston niya, piston.
<laughs> Piston. Paano mo nasabi piston?
Eh, pangit ang tunog ng bire.
<laughs>
Nasuntok lagi yung piston niya.
Nasuntok ba ang piston?
Kung may problema yung piston.
Ang problema yan mga idol, yung hangin niya naiipon doon sa may ano ng crankcase, kaya hindi siya ano yan, bumabalik nung sa stick ng langis. Kaya ang problema nito, wala naman siyang usok.
Ano yan, sisirain na
Kasi kung biyak yung ano niya, yung pinaka-piston, baka may tama. Kasi wala naman siyang puting usok eh. Wala naman siyang puting usok eh. Kasi kung may tama yung piston niyan, may biyak, uusok yan eh. Uusok ng puting-puti. Eh wala naman eh. Okay naman yung usok. Ang problema. Saan nakalampag?
Yan.
Na?
Ayun.
Makalampag yan? Yun daw kumakalampag daw sabi nung ating helper. Sa tanungin natin yung ating mekaniko. Saan kumakalampag?
Dito po sa kulay orange.
Ha?
Sa kulay orange.
<laughs> Anong klaseng kalampag? Ha?
Kalampag.
Baka sa gabi naman yung sinasabi mo kalampag, iba naman kalampag sinasabi mo.
Iba yun. Ibang kalampag yun.
<laughs>
Kalampag sa kama yun.
Ayun, siservisan po ng mekaniko para malaman kung anong problema ng ating truck. Kasi may tamang piston ito, maaari. Kasi kumakalampag eh. Saka yung langis ano siya.
Magalatok.
Lumalabas sa kanyang ano, disc. Ibig sabihin, lubay yung ating makina. Lubay. Ang problema nito, crankshaft. Baka may problema yung crankshaft. Ano? Ang problema nito. Malayo pa tayo sa garahe mga kapatid.
Patay tayo niyan. Maayos sa garahe yan.
Ay, nako. Kargado pa po tayo mga idol. Ayan o, makita nyo. Aking likuran. Loaded na loaded pa ang aking karga. Hindi ko alam kung makakarating ito doon sa ano, sa delivery.
Makakalabas ang hangin.
Yan mga idol, at update ko po kayo kung ano mangyayari po mamaya. Thank you po mga idol at shout out po.